Estudyante ang sospek sa panggagahasa sa isang menor de edad na aresto sa kalookan. Ang sospek, iginiit na nagmahal lamang siya at hindi niya naman alam na menor de edad ang biktima. Si Vel Custodio sa detalye. Bukod sa pagkain sa isang restaurant sa Kaloocan, inihain din sa lalaking ito ang warrant of arrest ng mga kawani na Anonas Police para sa kasong panggagahasa sa isang menor de edad kabilang ang papasok sa ng grade 11 students sa most wanted person ng Anonas Police Station. Kaya sa halip na sa paaralan pumasok, sa kulungan muna ito de derecho. Namataan ang tropa itong uh, sosyo. Kaya ayun po, uh, immediately, uh, uh, minipik natin kaagad yung uh, to tapares. Nagtago muna to uh, kaya nga nung uh, isinapain kaso sa kanya, hindi kaagad siya nahuli. Buwan noon ng mga puso ng gawin nito ang pangahalay sa labing limang taong gulang na dalagita. So, uh, Doon sa investigasyon, uh, itong uh, suspect at yung uh, biktima nagkakilala. Uh, bag ng February at uh, kasalukuyan noon, uh, may pagkakataon na hindi umuwi ang biktima. At nung uh, nakataon na nakauwi ng biktima, agad-agad nagsumpong -agad ito sa magulang niya. At yung uh, sinubong na uh, may nangyari, uh, nag siya ng uh, dalawang beses. Dahil menor, ang mga magulang nito ang naghain ng reklamo sa mga otoridad. Depensa ng suspect, Hindi ko po alam na minor siya. Uh -oh. so, Ilan taon ka na ba? 18 po ako noon. Uh -oh. so, malapit na daw po siya mag-birthday. Kasi sabi niya, 17 siya, mag-birthday na daw siya. Nagmahal lang naman po ako. Mahal niya ako. Mahal ko rin po siya. Nakatakda niyang harapin ang reklamong two counts of statutory rape. Velcustodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.